Good morning mga ka-big time. So good morning, good morning. Kumusta? I'm back. So now na nakabalik agad, no. So congratulations sa mga winners kahapon pala nabigyan. Kaso sa mga S T L po lumalabas, no. So congratulations na lang po sa mga winners kahapon, no. Ganun talaga. Uh, kung mabigyan man kayo, tayaan nyo lang ulit sa mga S T L. Okay? So recapping muna tayo sa result kahapon. So yan po ang recap kahapon. two P M one six five, five P M zero eight four, nine P M naman is eight six seven. So delikado na mga triple ngayon. So kung meron kayong triple, tayaan nyo lang lahat ng triple, okay? So yun po. So meron pala tayong G C sa Upaw, no? Kay Upaw. So gusto po mag-join sa G C ni Upaw, pwede kayo mag-join ha. Okay? Uh, comment lang kayo below or paano ba mag-join sa Upaw nga G C. Okay? Sa kanyang group chat. Uh, okay? So P M nyo lang sa akin. Okay, tingnan nyo naman po yung mga combination ni Upaw, no? Ah, napakaganda po yung mga combi niya binibigay. So ngayon, uh, magbibigay lang siya ng one combination daw, target rumble. Okay, all draw. So mamaya mag-post yan. Nag-post ako mamaya kung ano ibibigay niya. So comment na kayo mamaya sa location ninyo. Okay? So ito naman po yung binigay ni Upaw ngayon. So yan po ang binigay ni Upaw ngayon, three three zero. Okay, three three zero. So gamitan natin yan ng code. So ang coding po niyan eight eight nine. Okay, eight eight nine code. Baka lalabas po si coding ha. So yan po ang ating uh, binigay ni Upaw. One combination three three zero at sa akin naman po yung eight eight nine code na yan. So good luck po sa lahat. Please like and share. Maraming salamat. Salamat. God bless you all. Bye bye. Thank you.